Ating mga hinimay na gulay, no? Yung okra natin at yung labanos at kamatis at kangkong. Yan lang ang ating mga sahog. Nandito tayo sa ating super. Ah? <laughs> Super kalan. Wala tayong malaki, no? Ayan. Lagay natin yung ating kamatis. Diba? Nandito tayo sa tindahan. Ayan. Bakit ganun? Ayan. Ang ating kamatis. At ang ating labanos. Konti-konti lang, no? Matigas pa siya. May ano pa. Ayan. Bakit parang karneng baka? Ah? <laughs> Ayan o. Yung karne niya. Ayan, takpan muna natin yan. At
Ano magic nga po? Ano, si Alfred ay nakalis na ba dyan? <clears throat> Alfred nakalis na?
ayaw mapunit. Ah.
Ito dalawang kanin. Magkano po yan?
Ha?
Magkano po na magic?
Lima. Ayan. Lagay na natin yung ating okra. Ayan, buo lang yan, no? Okra. Tanggalin natin yung sili kay baka umanghang. Ayan, buo lang yung okra natin. Okra at kangkong. Isabay lang natin yan. Ayan. Lagay na natin yung ating kangkong. Sinigang. Sinigang na baboy. Karneng baboy. Ayan. At takpan lang natin ulit yan.
Ayan, ilagay na natin yung ating sili. Ayan. At lagyan na rin natin yung ng magic magic. <laughs> Ayan o. Oh. Ayan, tama na yun. Tapos, asin. Asin. Hmm. Ano yan kasi may lasa pa yung ano, ating pangsigang. Ang ating pangsigang. Ayan, ilayo-layo lang natin itong ating cellphone kay baka sagapin lahat yung usok. Ayan ang ating pangsigang, no, with gabi. Ayan. Kalahati lang ilagay natin kay sobrang maasim naman. Hindi na natin malasap ang sarap pag sobrang <laughs> asim. Ayan, buo lang yung ating okra, no? Kasi ayoko nang mag, ano siya. Tapos, pag hinati mo yan, sobrang lapot. Ayan. Kulang pa. Ay, ubos ko na lang. Ubos na lang natin ang isang pack. Marami kasi sabaw eh. Kaya kulang ang kanyang asim, pagkalahati lang. Ayan, marami kasi siyang sabaw. Hmm. Sinigang. Ayan, kulang yan. Gusto ko nga yung may, ano, may laman ng gabi, kaya lang wala eh. Napakamahal ang gulay, kaya yan lang ang gulay natin. Labanos at okra at kangkong. Nagtanim na naman ako ng okra, kaya lang di ko alam kung makabunga. Hmm, pwede na. Lagyan natin ng pampalasa na naman. Kaya hindi natin dinamihan ng ano, no? Hindi natin inano yung asin, sinagad. Ayan guys, sa kaldero. Ayan, nakita niyo yan, ang ating pampalambot. Ayan si Kutsa Tinidor. Starring yan pag nagpalambot tayo ng karne. Yan, wait na lang tayo at maluluto na yan. Kain na na.
Ayan. Dito tayo sa tindahan dahil sa super tayo nagluto. Super kalan. <laughs> At naubusan yung ating M. M gas. Ayan na guys ang ating sinigang na baboy. Ayan, kung nagustuhan yung ating recipe for today's video, pa-share and like naman ang comments and subscribe to my YouTube channel, Liza Belarmino. Baka naman available ng ating sign of dollar dyan. Thank you for watching.